Kumpiyansa si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na sa kulungan magpapasko ang unang batch ng mga indibidwal na sangkot sa maanomalyang flood control project sa bansa. Ayon sa kalihim, binubuo ito ng tatlong indibidwal kung saan non-bailable ang kanilang mga reklamong kakaharapin dyan sa Office of the Ombudsman. Ginawa ni Dizon ang pahayag sa ginanap na meeting ng Technical Working Group ng binuong Independent Commission for Infrastructure. Paliwanag ng kalihim, kabilang sa maaaring magpasko sa kulungan ay sina dating Department of Public Works and Highways sa Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez at private contractor na si Sara Discaya. Sila ang mga respondent sa kasong inihain ng Department of Public Works and Highways sa Ombudsman noon pang Setyembre 11 ng taong ito, kasama ang iba pang mga personalidad. Ang reklamo, mga kabombo, ay may kinalaman sa umano'y maanomalya na bumabalot dyan sa siyam na flood control projects na nagkakahalaga ng 249 million pesos sa bahagi ng Malolos, Hagonoy at Baliwag dyan sa probinsya ng Bulacan at maging sa iba pang parte dyan sa naturang probinsya. Una nang sinabi ni Ombudsman na Jesus Crispin Boying Remulla na naghahanda na ang kanilang mga prosecutor na makapagsumite ng nakalap na impormasyon sa korte sa darating na 25 ng Nobyembre.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.